Bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Senator Go, pinasalamatan naman ang mga residente ng Batangas sa ibinigay nitong tulong at suporta. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nagpaabot ng serbisyong publiko si Senator Christopher Bong Go sa mga mamamayang Pilipino sa abot ng lahat ng kanyang makakaya. Kaugnay nito, personal na dinaluhan ni Go ang pagbubukas ng bagong tulay na malaking tubig bridge sa San Jose, Batangas bilang pagpapakita ng kanyang suporta. Malaki naman na naging pasasalamat ni Mayor Ben Patron dahil sa ipinakitang pusong mapagmalasakit ng senador na handang maging instrumento sa pagpopondo sa mga naturang proyekto. Samantala, marami naman din mga mamamayan mula rito ang nagpahayag ng kanilang pasasalamat sa senador dahil sa tulong na inabot nito sa pagpapadali ng kanilang buhay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.